Ate, kiss mo si Papa.
Ito, Pepe na.
Pwede na rin yung magic.
Si Jason lang talaga nagmahal sa akin.
Uy, Papa! First time lang daw siya makabit yung chocolate nila.
Ay!
Papa!
Ate, kiss mo si Papa.
Sa mall kasi.
Ito, Pepe lang. Palitan to ng bulaklak. Bulaklak sa bulaklak.
You give your very best to bring me show you just how much I do.
Tunay nga namang napaka-sweet ng isang Jason Francisco, sa kanyang mag-iina na sina Melai Cantiveros, Mela at Stela. Binigyan niya ang mga ito ng bulaklak at regalo. Nakakatuwa na binigyan niya din ang ibang miyembro ng kanilang pamilya. Kinilig din si Melai sa ring na regalo sa kanya ng kanyang asawa. Isang nakaka-inspire na tagpo mula sa kanilang napaka-sweet na family moment ngayong Valentine's.